Hello guys, magandang umaga po. Dito po kami ngayon sa Mabuhay Home. Sinundo ko po itong aking anak at ang kanyang best friend. Pupunta po kami ulit ngayon sa bahay. Ito ang ganda ng Mabuhay. Itour ko lang po kayo dito sa <clears throat> kung ano mo yung mga puno. Yan.
Mag-stop ka sa humps, ha?
Igan, <clears throat> igan, <clears throat> iganyan anak. <clears throat> Ay, kailangan kailangan kitang sabihin. Pero, naririnig ko lipat mo.
Ikaw nga, try mo, Ralph.
Ikaw na.
Ayan po. Ang ganda po ng huwag mo na yung basura. Ng mga puno at ano, tinutur ko po kayo dito sa Mabuhay. Pagkalayo-layo po ng sinunduan ko dito sa aking anak. Ako po sana may lakad.
Kala ko sa Isabela.
Kaya lang nabalam gawa na ang inatid ko rin po si Bunso sa kanyang field trip ngayon sa S M. Ayan. Ito po kami ngayon sa buong ano, kuha na mo yung buong daan. Yung nakaraan kuha mo, ang ganda anak. Ang pumunta tayong bayan.
Kala ko ba pangit?
Yung papuntang bayan, yung itong nakaraan papunta tayong Santa Rosa, napakapangit talaga.
Maayos yun.
Alam ko lang maayos ang pangit.
Paano hindi pa pangit?
O, ayan na, nakabidyo tayo.
Natalong ka sa humps.
Hindi yun. Buo eh. Buong kuha mo eh. Kahit wala pa sa hump.
Oo. Ano ba yan?
My humps, my humps, my humps. Ayan po. Ayan po. Ito tayo sa Imusa.
Alam mo ba, mama, dito daanan?
Oo. Gala-gala ako to nung e-bike mo eh.
Nakapunta nga siya dito eh.
Lapit lang pala dito dun sa may Citadel, ma.
Oo. Paglabas lang doon sa kabilang side, Citadel.
Unting lakad lang. Mm, paglabas dun, oh. Unting lakad lang.
Eto na po kami. Ito po, ang kikipot lang ng daan dito compare sa Saint Joseph. Ang kikipot ng daan dito sa, ma sa Mabuhay. Phase two. Ito po. Oh, mahirap lang dumaan dito kasi sobrang liliit ng kalsada. Tapos, ang mga ano pa, intersections pa ay covered na covered ng mga bahayan.
Hmm.
Oh my gulay.
Ala, na, ano ba yan, ma?
Okay, na bakit ka natatakot? Wala namang ano sa likod. Bubuelo ko lang.
Makasagasa ka na naman ng kung ano-ano dyan.
Si Kuya alam ko dito, tututok pa. Tapos ang dami pang butas. Naku, pagkahirap po dito dumaan, tutukan mo yung mga ganun. Para at least aware sila pag dadaan sila dito. Ba? Ingat, ingat. Ang daming creek, ang daming ano. Ah, binabaha talaga to. Kita mo, wala pang masyadong tubig. Mataas na, oh, no? Konting ulan lang yan, apaw yan.
Oo.
Kasi yan lang yung the only creek.
Mag-overtake ka, ma.
Mamaya, hindi pa dito pwede, oh. Nakikita mo.
Oo nga, sinasabi ko lang.
Ito kami doon sa lubot. Away, kuya. Gilid-gilid, overtake ako, kuya. Yeah. Gilid-gilid Kayo, para na-overtake yan, pero mabagal po yung inyong sasakyan. Pasensya na. <laughs> Ayan na po. Ayan po, ano na buong farm yan. Gusto ko yan. Ito yan ang ating mga viewers. Ayan po, tignan nyo dinadaanan namin. Closer to nature. Oh, sabi ni Kiel, kukuha daw siya ng isang cow at aalagaan niya. Ayan, kagahapon kinukulit ako. Kukuha daw po na siya ng isang cow at saka yung goat. Ayan, ang ganda ng goat.
Nawawalang kapatid ni Kiel.
<laughs> Bibilang ko lang dito ng saging at si saging yun. Let's go po. Saglit lang po. Hinto lang po tayo. Kuhanan mo yan pati pagbili ko ng saging. Pasalubong po dun sa aking bunsong apo dahil pagkahilig-hilig po sa saging. Bili lang po muna tayo ng saging. Di, na, di ko na isinama. Aray ko. Ay, sorry po. <laughs> Kuhanan ko na. Bili po ulit ako ng saging. Hindi ko na isinama. Bakit? Ay, may lakad po kasi ako. Hindi ko na sinama yung saging. Ano tayo kami ng saging? Matapang. Huwag mo na iyak nga. Eh, kaya may lakad ako na. Sige po. Ito na po, nakabili na kami ng pasalubong na saging dun sa aking bunsong apo. At pagkahilig-hilig po sa saging. <laughs> Ayan, dito na po kami. Ayan po, tingnan niyo po yung buong paligid yan. Kailangan mo pa yung buong paligid. Ayan, ang ganda po. Oh, tingnan, napaka closer to nature niya. Tanaw mo yung volcano. Ay, yung mga mountains pala, yung volcano. Ayan, mga mountain. Ganda dito, ang sarap. Ang lamig dito sa madaling araw sa umaga. Sa gabi ang presko mo lang naman. Open po kasi siya yung close na close sa nature. Ikot mo na, kailangan makuha yung buong ano, hindi yung buong e-bike. Yung buong, yan, ito dito oh. Buti dito may mga taniman na ayan oh, may mga pinapalaki puno.
Ha?
Maganda po yan. Kung may mga bakanteng lupa po sa tabi natin, magtanim po kayo ng puno. Tapos ito naman po yan na pala yan. Ang ganda, oh, tingnan niyo po. Oh. Kailangan anak makuha ng buo ang ganda. Ganda guys, ang dinadaanan namin. Closer na close. Ah, close na close sa nature. <laughs> Kaya lang, <clears throat> kawawa yung ano, oh, nag-dry na yung lupa. Na ano, ano siya ng tagtuyo, no? Itong palay.
Umambon lang kahapon.
Walang konti lang ang ambon eh. Dapat yan may konting patubig kasi para mataba o payat siya. Kasi pag tumubo yan, hindi masyadong ano, pagpayat. Hindi katulad nito, oh, naumpisahan na ng, ayan oh, nakaano na sila oh.
Oo.
Ayan, kahit medyo nagda-dry kasi naka, kumbaga sa ano, buhay na buhay, buhay na buhay na yung, buhay na buhay na yung ano niya, yung tubo niya. Hindi katulad dun sa isa, ito anak ko kami.
Tapos iyan, oh, tapos may, may subdivision po dito sa kabilang side. Sana hindi ito maubos ng gawing puro mga buildings or mga bahayan or subdivision. Sana yung mga may-ari ng lupang ito, maintain nila yan para hindi maubos ang kabukiran dito sa atin. Kasi halos province na province na lang po talaga makakakita ng mga kabukiran. Kasi binibenta na nila, dinidevelop. Hindi natin masisi kasi saan yung mga magsasaka, mas malaki pa yung kinikita ng mga hindi masyadong naghirap compare sa kanila na talagang panahon ang hinihintay para lang makita yung kanilang kita sa kanilang pinaghirapan. Dito sa kabilang side ng farm. Ayan, katulad po niya, no, from Palaya ay naging subdivision. Sana po hindi umabot na itong buong paligid namin dito sa Cabuyao ay maging ganyaan. Though maganda naman ang pag-unlad, progress, pero hindi naman balanse kapag lahat ay naging, wala na tayong tatamnan ng pagkain, pag naging building lahat at, at structures, wala na tayong pagkukunan ng pagkain. <coughs> Alalahanin po natin ang tao hindi kumukonti, bagkus dumadami. Hmm. Ito po yung subdivision. Ito po yung tinatawag nilang joggingan. Ito po, Daang Niya na tinatawag. Joggingan po ito. Tay, pagitna ka tay. Gilid-gilid pag may time. Oops. O kuya, naka-right of way ako. Hinto-hinto pag may time. <laughs> Anak, baka kinukunan mo yung ano ha. Ayan, ang ganda po ng paligid. Oh, nakita niyo po yung may mga birds pa. Ayan, oh. Ito lang isa sa masarap sa para hindi ako malubatan. Ito lang po masarap na dinadaanan namin dito, oh.
Hindi naman ako sasama. Hindi ka malalobat.
Ayan, oh, nakatrina, nagtitrina lang.
Saan nga ba?
Nagatid pa ako. Isa San Isidro. Maabutan ko.
Ah, kakauwi mo pa lang?
Di, papunta pa lang ako. Pamimili pa lang ako, anak. Ayan, ang ganda. Oh, paano? Wow, ang ganda po ng paligid, oh. Kailangan makuha na nila kayo. Mga halaman. Ang ganda po ng paligid na dinadaanan namin. Kahit na medyo mainit na yung panahon, mas malamig yung hangin dito. Bali, wala po siya. Ah, ang ganda. Hindi na siguro ko na tayo. San Isidro. Medyo malaki.
Pagbaba namin, wala na yan. Wala na yan. Nag-three.
Ang ganda. Ang ganda. Ang, ang sarap po ng simoy ng hangin niya. Amoy ano siya, amoy palay na hinog. Bango, amoy amihan na tinatawag. Wow. Ang tahimik mo naman dyan, Rob. Bayaan mo na yung kapitbahay mo, Rob. <clears throat> Kaya lang, mali ka mo, makakabuhay ka kamo ate ng patay. Sabi ko, ate, masama po yung gumagawa ng istorya at ng usap. Ang hindi niyo po sigurado, huwag niyo pong basta-basta sasabihin. Kasi po, marami na pong nagkakaproblema sa mga ganyang bagay. Nagbibitaw po tayo ng salita na hindi naman po natin sigurado.
Hmm.
Di ba, Ralph? Mapapanood to ng mama mo at saka ni, at ng kapitbahay mo pagdating ng araw. Ay ate, huwag ganon ha. Hindi po yun maganda mga kabataan pati ito. Tayo ang magandang, tayo po dapat ang magiging magandang huwaran sa katotohanan, katapatan
Hmm, baho.
ng ating mga anak, ng ating henerasyon. Kaya huwag po tayong gumagawa ng isang bagay ng usap kay para sa isang bagay na hindi naman natin siguradong sigurado. Kasi po, yan, tatanim po sa isip ng mga bata na hindi maganda yung ganoon. Ate ha. Anakin ko naman sa kabilang side. May mga kaw. Anak, ano ba yung ginagawa mo sa likod ko? Kakaawa naman itong itong mga bata, nagagawa ng istorya. Ako po isang mami, at sundo ko po sila. Ako po mismo ang naghatid at nagsundo sa mga batang ito. Kaya ako po ang patunay na ay natid ko kayo alas diyes yun, Ralph, di ba? Hmm, ang aga ko pa po silang hinatid. Kaya hindi po alas dose. At e-bike ko po ang gamit, nalaubatan po ako. <clears throat> Maraming salamat po. Ang, uh, kuha mo yung mangga. Ayan po, ang ganda.
Mangga.
Oh. Hanggang dito na lang po yung hanggang dito na lang po yung aming pagbi-video kasi hatid ko lang po itong mga bata. Thank you po. Hanap tayo dito ng sidecar. Maghatid tayo.